Kung nagamit ka ng blower at hindi ka pa nakakalbo, pakinggan mo tong sasabihin ko. So kunwari, ito yung isang piraso ng buhok mo. Tapos, kunwari pinalaki natin siya. Bawat isang piraso ng buhok natin, merong balot yan. Ang tawag doon, cuticle. Yan po yung nagsisilbing proteksyon ng buhok natin laban sa mga strong chemicals, sa sobrang init, at para ma-maintain yung moisture ng buhok. Ngayon, pag mali ang gamit mo ng blower, yung cuticle na yan, pwedeng masunog. Pag nasunog na yung cuticle, pwede yan mag-cause ng pagkasira ng buhok mo. So, baka naman itapon mo na yung bagong bili mong blower. Safe naman po ang paggamit ng mga blow dryer. Pero dapat wag mo to gagamitin pag basang-basa yung buhok mo. Pag kasi sobrang basa yung buhok mo tas ginamitan mo ng blower, ang tendency, mas gumagamit ka ng extra heat para matuyo mo yung buhok mo. At since basang-basa siya, mas matagal mo ngayon siyang binoblower. So pag mas mainit at mas babad yung blower sa buhok mo, mataas ang tsansa na masira yung mga cuticle. Kung gagamit tayo ng blower, siguraduhin natin na tuyuin muna ng tuwalya yung ating buhok. Dapat at least 6 inches away yung layo ng blower sa ating buhok. Huwag lalagpas ng 15 minutes ng tuloy-tuloy at syempre, huwag aaraw-arawin. Mas maganda may pahinga yung buhok mo. So kung may tropa ka na laging babad sa blower niya, tag mo siya dito.